Galing naman siya umarte. Sobrang, sobrang hasa na po siya sa kahit na anong role. So, ayun, na natuwa naman ako. And with Secretary Kim naman, medyo kinabahan ako na kaya mo mag-romcom kasi parang serious actor siya. So, mga deep acting. Itong babaw lang. <laughs> Sa taas. So, parang nagulat ako sa pinakita niya. So, yung range niya as an actor is very, ano talaga, extreme. Extreme, extreme, right? <laughs> Na, ang galing niya talaga as an actor. So, yun. Hello, idol. <laughs>
Ito na yung fifty dirhams. Um, difference from the others, uh, ano, first time kong may makatrabaho na hindi nauubusan ng energy. <laughs> Hindi siya nauubusan ng energy in a good way dahil nakakahawa, uh, hindi lang para sa akin, kundi pati sa mga taong nakakasalamuha namin sa set. And um, ayun, um, I'm happy, I'm happy I got the chance to work with Kim dahil uh, kumbaga bago sa akin lahat ng, bago sa akin uh, itong <laughs> rom-com ako and everything. But you know, uh, I always think I, I, I always like to be like to be challenged by different roles and um, medyo na-challenge ako ng konti dito sa What's Wrong with Secretary Kim dahil <laughs> dahil, dahil sa pagkakasulat rin medyo uh, hindi ko kinailangan talaga ng maraming preparation.
Question!